Nabili ko ang isang owner-type jeep sa isang matandang lalaki sa Bulacan. Halagang labinlimang libong piso lang. Yun lang kasi ang kaya ng bulsa ko at kailangan ko ng masasakyan matapos kong iwan ang Maynila. Ang tawag ng mga tao sa jeep ay kalawang. Sakto nga naman. Kinakalawang na ang bawat parte ng sasakyan, mga tornilyo, pinto, makina. Parang umiiyak ang body kapag nilalagay mo sa ignition. Yung busina, parang may hinahabol na hininga. Bago ako umalis, tinapik ako ng matandang nagbenta.
Huwag kang mag-isa dyan sa gabi.
Napangiti ako. Akala ko kwentong barangay lang. Sa totoo lang, maayos pa ring tumakbo ang jeep kahit itsura niya ay laspag. Pinaparada ko siya sa tabi ng kubo ko, malapit sa palayan. Walang poste ng ilaw. Ang meron lang, kuliglig, palaka, at minsan tila huni ng mga asong ulol mula sa bundok. Unang gabi pa lang, may napansin na akong kakaiba. May kumakalabog sa loob ng jeep. Tiningnan ko sa bintana. May aninong nakaupo sa driver's seat. Di ko maaninag ng buo, pero malinaw na may tao. Bitbit ko ang itak ko, lumabas ako. Nanginginig pero galit. Walang tao, pero bukas ang pinto. Yung upuan basa, parang may kakababa lang. Amoy kalawang, matindi, parang asido sa ilong. Sa mga sumunod na gabi, may mga yapak akong naririnig palibot ng kubo ko. Yung jeep, biglang umiilaw ang headlight. Minsan, umandar mag-isa, parang may pumipihit ng susi. Hanggang sa nakita ko na siya. Isang lalaki, o nilalang, nakaupo sa manibela. Ang balat niya, parang kalawangin. Mga mata niya, kulay pula, parang nagbabagang uling. Ngumiti siya, itim ang mga ngipin, at para bang nabubulok na bakal ang hininga.
Gabi na, sakay ka na.
Kinabukasan, sinubukan kong ibenta ang jeep. Walang gustong bumili. Isang matandang mekaniko ang tumingin. Napaatras, tumawid ng sarili.
Yan yung jeep na bumangga sa karwahe ng patay. Namatay ang driver. Hindi na nakita ang bangkay nila. Minsan, sumasakay pa rin sila.
Ngayon, natutulog ako na may asin sa bawat sulok ng bahay. Pero gabi-gabi, naririnig ko pa rin. Isang beses na busina, umiikot ang makina. At naroon siya, naghihintay. At sa palagay ko, darating ang gabi na sasakay na rin ako.
Dalawang linggo na simula nang huling nagpakita ang nilalang. Pero hindi ko na rin kailangan pang makita siya. Nararamdaman ko na siya. Nagsimula ito nang mapanaginipan ko ang jeep. Sa panaginip, hindi siya kalawangin. Bagong pintura, malinis, makintab. Ako ang nagmamaneho. Sa likod ko, may mga pasaherong tahimik lang. Hindi sila gumagalaw. Hindi rin sila humihinga. Paglingon ko, mga bangkay pala sila. Nakangiti. Walang mata. Nagising ako na pawis na pawis. At ang mas masama, pagbaba ko ng kubo, bukas ang pinto ng jeep. May marka ng putik sa sahig ng driver's seat. Parang may sumakay ulit. Pumunta ako sa matandang mekaniko para magpasama. Ayaw niya. Pero bago siya pumasok sa loob ng bahay niya, binigyan niya ako ng maliit na garapon. May laman itong itim na langis na amoy dugo.
Isaboy mo sa manibela, baka tumigil.
Gabi iyon, sinunod ko siya. Sinabuyan ko ng langis ang manibela. Nag-iba ang tunog ng jeep, parang umangal. Tapos tumigil, tahimik, parang patay ulit. Akala ko tapos na. Pero paggising ko kinabukasan, nakita ko ang parehong langis, nakabuhos sa harap ng pinto ng kubo ko. Parang ibinalik. Kinagabihan, hindi ako nakatulog. Tatlo't labing apat ng madaling araw, tumunog ang busina. Dalawang beses na ngayon. Pagbukas ko ng bintana, may sulat sa windshield. Ikaw ang susunod. Ngayon, hindi ko na alam kung may exit pa ako sa bangungot na to. May nagsabi sa akin na minsan, ang jeep ay ginagamit daw ng mga kaluluwa para makatawid pabalik sa mundo natin. Pero para makadaan sila, kailangan muna ng bagong driver. Simula nung gabing nakita ko ang sulat sa windshield, hindi na ako lumabas ng bahay. Hindi ako pumasok sa jeep. Hindi ako lumapit. Pero ang jeep, siya ang lumalapit sa akin. Isang gabi, habang natutulog ako, nagising ako sa tunog ng makina. Pero hindi mula sa labas, mula sa ilalim ng bahay. Kumakalog ang sahig. Amoy gasolina. Lumuhod ako at sumilip sa sahig. May liwanag. Headlight. Ang jeep, nasa ilalim ng bahay ko. Imposible, walang daanan doon. Tumakbo ako palabas. Wala. Pero naiwan ang marka ng gulong sa lupa. Paikot, parang may nagdrifting.
Kinabukasan, may dumating. Isang batang lalaki, mga sampung taon. Di ko siya kilala. May dala siyang litrato, luma, kupas. Pinakita niya sa akin. Ang litrato, isang jeep. Ang jeep.
Ito yung sinakyan ng tatay ko noon. Hindi na siya nakauwi.
Kinilabutan ako. Sa likod ng litrato may nakasulat. Sakay, sakay para makalaya. Gabi ulit, malamig, tahimik. Pero ngayon, hindi lang tunog ng makina ang narinig ko. Narinig ko ang boses ng mga pasahero.
Saan ang daan, kuya?
Ihahatid mo ba kami?
Matagal na kaming naghihintay.
At naroon siya, sa harap ng bahay ko. Ang driver, kalawangin, nabubulok, pero nakangiti pa rin. May hawak siyang susi. Inabot sa akin.
Ikaw na.
Ngayon, ako na ang nasa manibela. Tumitigil kami sa mga madidilim na daan. Sumasakay ang mga kaluluwang nawawala. Tahimik sila. Laging basa ang upuan. At tuwing may bumababa, may isa pang sumasakay. Nabubuhay, gaya mo. Kung makita mo ang jeep na to, huwag kang sumakay. At kung marinig mo ang busina, huwag mong buksan ang pinto.